Okay, mayong adlaw kanatong tanan mga kaigsuonan. Uh, atol niining adlaw ng Biyernes Santo ah twenty twenty-five. Okay. Ah, nagkwanta sa galing taning ato ang gihumulan, no, overnight nga bugas kay atong ay handa karong adlaw. Okay, mga kaigsuonan, atong galingon ang atong gihumulan og usa ka gabi eh. <clears throat> Og atong himuon nig bingka nga Bisaya. Mga kaigsuonan, mo ni akong giingon nga ah, maghimo ta karon og bingkang Bisaya. Okay, galing galing. Humok ra galingon ni ano kaning hinumulan og usa ka gabi eh. Mayon lang diay ang bugas nga humulan gyud magabi sa gabi aron mahumok na pagka ugma. Ah, di na gahi galingon, no. Okay, okay ni ang ah, preparasyon sa ah, lubi. Tulo ka <clears throat> tasa nga lubi, aw kanang ang tuno mo isag uh, mo i <clears throat> eh, himuong latik sagulan og kamay. O latikon gyud ug igo gyud malatik-latik na, ah, isagol sa ginaling nga ah, bugas. Ah, kani oh, nanay kamay ano gisagil gisagulan na nagkamay, no. Ah, ato nang latik-latikon aron humot ang ato ang bingka na kaigsuonan. Okay. Muna na siya, hapit na na siya malatik-latik, murag mahawt-hawt na. Ato na ibutang na pabugnawon, dayon ibutang nato sa <clears throat> ah, bugas nga ginaling. Okay ni, mao ni oh, na gibutang na nato ha. Mao ni ang latik, no, ha. Pula-pula na, latik na ang ganiha atong gilatik, atong gibubo diri. Oh, mao na siya atong kutawon kutawon. Wala natong mapakita pag bubo. Okay, taas-taas na ang atohang video. <laughs> Okay, mga kaigsuonan, mao na, no. Latik na nay latik ana, no. Nya ato nang uh, butangan og uh, yeast, uh, sa ka kutsarang yeast, mga kaigsuonan. Di kaabot sa kutsara, atong puna gamay ni. Uh, na may yung nani pod kadako atong kuan og gamay, atong ipuno uh, maintiro sa ka kutsara, no. Aron mahumot ang ato ang uh, isang kilo nga bingka, mga kaigsuonan. Uh, ginaling nga bingka isang kilo og usa ka kutsara nga yeast, mga kaigsuonan, og asin. Uh, gibutangan na po nig asin. Ang asin ani usa ka ano no, pagkabot og usa ka kutsara nga asin, three fourth uh, kutsara lang. Mo na ato lang isulti, no, di na nato ipakita kay uh, murag mataas ang video na to, no. Uh, puno puno na to og yeast yeast gyapon ni. Kaya man maabot og usa ka kutsara ganiha, atong ipuno gamay aron maintiro gyud usa ka kutsara. Okay, klaro-klaro gyud ato ba. Kay wa man na di man ta kamao mo uh, demonstrate ani nga mapakita ninyo, no, kay uh, sana Uh, lahi po ni ato ah. Iistorya lang nato no, mga kaigsuonan. Okay, oh. Puno na isa kutsara na ka yeast. Ka yeast. Sa kutsara ng yeast na butang nato. Ug na asin ani, uh, three pot three pot three fourth kutsara ang asin ani. Okay, atong kayon, atong kay kayon unya human ini atong paabuton og usa ka oras na patubuon no. Pag abot sa usa ka oras, mutubo na siya, tubo-tubo na to sa butangan og tulo ka kutsara nga baking powder. Uh, mao na no, kana uh, itubo na siya ang atong butangan ng yeast, nya itubo na tangan tag baking powder. Kayo na po nato, uh, hurot na lang no kay kinuhaan man ni. Ihurot nato no aron uh, maintiro tulo ka kutsara. Uh, kayo-kayo na to. Dayon ato na lang lutuon karon kaigsuonan. Eh, istorya na nato no, sundi lang ninyo ning akong gihimo. Eh nindot gyud kayo ning uh, procedure. Uh, lami gyud ni nga bingka nga atong mahimo ani kung ina ingon na nio nato paghimo mga kaigsuonan. Mo na lang to ha. <clears throat> Sa overnight ang <clears throat> bugas, dayon uh, kilsan pagkaugma no. Nya sabuan og tulo ka uh, tubig nga tasa mo isabaw nya galingon. Pag magaling mo na to, uh, maglatik ta og kamay nga na tulo ka ba, uh, tasa nga lubi. Nya latikon dayon paglatik-latik na pabugnawon nya isagol ani nya karon sa ka oras na tangan og baking, uh, review ta baking nya dayon uh, ukayon mao na ni pabutang nato sa hulmahan. Mao na ni ang atong uh, hitsura sa atong bingka mga kaigsuonan. Lami kaayo ni. Tam na daghan na naman kamay tingali kung kamo lang mo estimate sa kamay kay na may di gusto tamis, pero kani tamis-tamis yun ni kay media kilo ang kamay niya sa kilo nga uh, bugas mga kaigsuonan. one kilo bugas niya atong gihimo no. Uh, kalimot ko ingon ninyo one kilo niya usa one half kilo pod kamay niya, duhang kutsara, uh, usang kutsara ang uh, yeast niya, tulong kutsara ang baking powder. Uh, mao na kayon o kayon mga atong procedure ganiha no. Uh, mao nang ingredients ana mga kaigsuonan no. Ready na na, steam na to <clears throat> treinta minutos mga pang siya pa lang siguro uh, mga kaigsuonan. Uh, pwede ra og twenty-five o treinta aron klaro yung luto no mga kaigsuonan. Okay, mao na oh. Bukal na ang ato nang ibutang ang ato ang bingkang pinalutaw mga kaigsuonan. Oh, mao na niyo, kita niyo kana mao na oh. Lutaw pero ay, steamer man oh, wala siya molutaw. <laughs> Pero mura gyapon lutaw kay eh, naisa man siya. Oh, lutaw-lutaw siya pero gipatong lang ba. Ah, okay mo na ang term na pinalutaw. Okay, oh, luto na oh. Perting wala no. Perting tubuag ang ngisi kay sakto magsiga, basta sakto ang siga, ah, sakto pog ngisi no. Okay, mga kaigsuonan.
Muna lami na kanon mga kaigsuonan. Okay. Ato ta kuhaon na nato, ato nang haonon. Okay, ato nang ipahiluna nato kay ato nang i og nay mo order, ha, mura man tog dahing order, gamay lang gamay lang nitong himo. Ah, igo ra po nato ihatag nila og ah, sobra ako ah. <laughs> Akong pang snacks mga kaigsuonan, okay na. Ah, <clears throat> na mao na na. Ready na. Ready na sila misa oh. Na, kita niyo. Oh, ni ang ako ang pang mahal adlaw, mahal adlaw. Biyernes Santo mo ni among nahimo diri no. Wala ko magbinignit kay wala maapas na ko palit. Kini na lang. Ah, maura man pod tamis man gyapon. <laughs> Okay. <clears throat> Oh. Na po tay napalit nga mga gulay-gulay. Importante gud ang gulay karong nga panahon no, kaning eh, Biyernes Santo kaumay ng isda ani. Ah, gulay na to ag yung paliton atong laki-laki, laki-laki alternate i-alternate na to sa isda. <clears throat> Kaigsuonan, ah, di lang tang karne kay bawal man sa Biyernes Santo. Ganun lang atong mga snacks-snacks na to no. Ah, atong kurtihan ang, ang dahon kay uh, dagko ra ba. Ah, parang nindot pug tan-aw no. Aron attractive pud ba. Ah, mga na siya. Okay, ready na na ato ibutang sa bilao. Dayon ihatod na to na sa uh, nag uh, order no. Gamay ra gud pod. Basta kay makatilaw po sila og tinuod ba ning lamian nga bingka <laughs> pinalutaw. Wala po tayo di pinalutaw pero sa oven uh, pinalutaw na ato kay ano no dili ka sa kuryente ba. Mga kaigsuonan, di ba? Ah, uh, kapoy akong gihimo testing po sa uh, pinalingkod ba. Uh, tubo. Second batch na siya, tubo kayo no. Okay mga kaigsuonan, sakto gyud tubo. Okay, nindot yun na. Tamis po na siya no. Pero uh, kung gusto na ninyo og uh, di po tamis, uh, pwede na pong adjustan na to ang ang kamay. Kaya ron dili ta ma-diabetic ba. Diabetes mga kaigsuonan okay. Uh, second batch na siya. Kay gamay na may nabilin sa first batch kay kaon kaon na una magkaon no. Kumao ni. Mo na ito ipanghatag sa nag-order na to mga kaigsuonan. Okay. Mo na ni. Manata ani. Oh. Okay, ato na ni pong isulod sa bilao. Tag pito-pito ang one hundred mga kaigsuonan, tag kinse ra gud ang buok. one hundred ang bilao, pray na lang ang bilao nato no. Okay, kaigsuonan, pray na lang kay aron uh, napoy makatilaw sa ato ang bingka nga atong ipanghambog nga lamian. Uh, kuan sunod sinunod nato sa mga katigulangan mga kaigsuonan. <laughs> Okay. Ano na. Okay, mga kaigsuonan, uh, katong kurti-kurtihan ang second batch na itong nahaon no. Okay, uh, ato lang i-kuan. Sod sa bilao ron taon mga kaigsuonan. Okay. Ito mga kaigsuonan no, ready na atong uh, subon ko isod na to sa bilao. Parang atong pusto na para i-deliver sa mga nang-order na uh, mga silingan, <laughs> mga kaigsuonan. Pero may nang-order pa yung taon sa iyong ani ni atong bingka, pero lamian niya. Okay, mga kaigsuonan, sinunod nato ni sa atoang ingredients sa atoang mga kanhi, mga, mga manghimuay og bingka. <laughs> Okay. Mao ni latikon una aron humot-humot. Mao ni siya humot. Humot ni tinuod, kaigsuonan. Okay na na, mao ni tiwas ta no kay ako ning himuon pod nga bingkang pinalingkod no. Atong didto sa oven, atong ibutang sa kaldero man ta, nya butangan og uh, kahoy, nya butangan og uh, binuo ano, haling sa babaw. Uh, babaw og ubos ang haling parang mapagod no, pero wala man ko ana. Uh, murag way kahoy no, malisod kahoy dire, adto na lang sa oven uh, pero balag kas kuryente basta kay makatesting ta og kaon og pinalingkod. <laughs> Okay, mao na ni ready na, mao ni siya ang uh, tray sa oven. Atong mga siyam ka buok may puma nausik ko. Siyam ka buok may masulod pod. Uh, di. Ay, atong tiwason lang mo kalas na ni siya. Laas na ni nga haon. Mao ni atong ibutang sa oven, mga kaigsuonan. Okay, ato pong patilawon ng uban nga gusto pinalingkod. Isagol sa pinatindog. <laughs> O pinalutaw day. <laughs> Okay, mga kaigsuonan, mao na siya no. Ready na sa sa oven na at madto ta sa oven karon. Anam pa tay oven gamay bisag yung nani ta ka pobre no. Uh, sa una pa yung tao na palit na ako, mga kaigsuonan. Hantod karon na pag yung naguba kay ngampingon man tag butang kay di ta kapalit, lisod kaayo ang ang pagpalit og butang no. Nga mao na ampingan gyud hantod karon ah pagyapon. <laughs> Dugay na kaayo ni, bata pa ko ani. Murag uh, lig-on pang tuhod ini oh. Ready? Oh, isudod na to, mga kaigsuonan. Mao ni ang iyang hitsura no. Ah, napay dahon dagko ato pa nang kurtihan og mahuman na maluto na, mga kaigsuonan. Kay lisod pag kurti og uh, di pa mayabo ang po kurti-kurtihan nato nga pamaluto no. Ah, diasa lang na, makuha naman na, mawa naman ang uba, makupos naman na siya. Gamay naman na umainta na. <laughs> Okay, ay ato i-close ni ron, magi oh, close na to ah. Paabot ta og mga forty minutes, mga kaigsuonan, luto na na ang ato ang bingka, uh, mga kaigsuonan ko. Okay, mga on na taron di madugay. Uh, katong order huwat-huwat lang sa mo kadali no, hapit na. Okay, daghang salamat ug please subscribe kung pwede. On na oh. Luto na ang atong pinalutaw, ready na na i uh, post silupin bilao. Kini mao na ni ang pinalingkod no sa oven, gipalingkod na, wala ipalutaw, wala ipatindog. <laughs> Okay, may lami kayo na yung ana na pino siya no. Ay, wa kanang dagko grano nga pagkuan, pino siya nga kuan ba, murag di di daghang buho-buho, di ko mga itong daghang buho-buho kay tubo ba. Hmm. Daghang salamat, mga kaigsuonan, ug maayong adlaw usbon ko. Okay.